Valentine's na naman, pero nakakasawa na ang bulaklak. Ano pa bang ibang pwede? Tuwing araw ng mga puso, ang karaniwang ibinibigay sa ating mga partner ay chocolate at bulaklak. Pero dito sa Kadiwa Store dito sa Q C, ang bouquet of flowers, try ninyong iswap sa bouquet of gulay. Ang presyo niyan ay naglalaro lang sa one hundred hanggang one hundred fifty pesos. O di ba? Pasok na sa budget, pwedeng pwede pang iulam pagkatapos ninyo mag-date.
Perfect sir para, para pagdating sa bahay, may kakainin kayo kaysa sa bulaklak.
Oo, practical ba? Eh yung bulaklak masira lang yun eh. Eh yun, makakain, mabubusog ka. <laughs>
Pero kung flowers talaga ang inyong gustong ibigay, bakit hindi na lang itong crochet na flowers? Mula two fifty hanggang eight hundred pesos lang yan. Sure pang mas mahaba ang buhay.
Yun nga, mas makikip mo siya ng matagal kasi hindi siya nabubulok. Forever mo siya, kahit tumanda ka na, nandyan pa siya.
Pero kung pangmalakasan at malalim ang bulsa, the best na marahil ang money bouquet. Baka di ka nga lang i-crush ng crush mo. Sagutin, o baka nga pakasalan ka pa agad. Basta make sure na di galing sa utang ha. Ngayong Valentine's Day, hindi kailangan gumastos ng malaki para sa mga regalo. Ang importante, mabigyan natin ng appreciation ang ating partner. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.